Ayan, ganito po kahaba yung pila. Siguro mga one hour bago kami makakain. Ayan. So, pag ano namin kanina, dating, dapat pala pumila kami kaagad. Pero so far, mabilis naman tong pila.
Kailangan ata pagpila-pila. Kasi dine-in sila eh.
Pag malapit na tayo doon, papapilahin na rin natin sila. Pero wala namang problem kung magpila sila dito. Pag malapit na tayo, pwede naman yun. Kasi may pumila naman eh. Ang hindi lang okay kung i-insert tayo na walang pumila, di ba? O mabilis naman tong pag ano eh, paggalaw. Umuusad naman. Anong oras na dyan? Orasan natin.
ten twenty-six.
So ten twenty-six siguro mga eleven makakakain na po kami. Wala namang special sa Diwata Pares pero di ko alam bakit ganito. Ako ihing-ihi na. Kailangan ko ng C R.
Wala ata dito ah.
Wala siya, wala siyang C R.
Ito ng buhay, hindi yung
Ayan o, oh, nagbibideo sila. So ito talaga yung nagkukos ng traffic dito. Ayan. Gumagalaw naman yung pila.
Kaya niya siguro isang milyon isang ano
Ha?
ang produce ng sales niya.
Oh. Ah, wala, wa, sobra-sobra. Sobra, sobra-sobra sa one million yan.
O kasi ilang-ilang branch pa.
Oo.
Proven and tested to help lessen sick days para sa paglaki. Bonakid Preschool three Plus.
Ang dami pa nang dumadating, oh.
Ano mo, ang layo ng motor.
Pag malapit na tayo doon, papapilahin na natin sila. Sila ata mga kakain din, oh. So mula sa atin, ang dami ng pila.